Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Abril walo, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, isang malakas na enerhiya ang bumabalot sa iyo, nagdadala ng pangako ng bagong potensyal at walang katulad na sigla. Sa iyong likas na katatagan at tapang, ikaw ay parang isang apoy na hindi kailanman kayang pahinain ng hangin ng pagsubok. Sa halip, bawat hamon ay lalo lamang nagpapatingkad sa iyong liwanag. Sa araw na ito, hayaan mong ang enerhiyang ito ay magsilbing inspirasyon upang ipakita mo ang iyong tunay na lakas at pagkamalikhain. Ang mundo ay naghihintay sa iyong liwanag, at ito ang tamang pagkakataon upang ipamalas ang iyong kakayahan at talento. Sa kabila ng anumang pagsubok na maaari mong kaharapin, tandaan mong ikaw ay likas na mandirigma, hindi lamang sa panlabas na laban kundi lalo na sa panloob na pakikibaka. Ang iyong katatagan ay hindi lamang nasusukat sa iyong kakayahang harapin ang mga hamon, kundi sa iyong kakayahang bumangon at magpatuloy ng may bagong pananaw at tapang. Ang araw na ito ay nagtuturo sa iyo na hindi hadlang ang anumang balakid sa iyong pag-unlad. Sa halip, ito ay mga hakbang lamang patungo sa iyong mas mataas na tagumpay. Ang bawat pagsubok ay isang pagkakataon upang lumago, upang matuto, at upang maging mas matibay kaysa dati. Ngayong araw, may pagkakataon kang ipakita ang iyong tunay na kakayahan sa pamamagitan ng mga gawaing nagpapahayag ng iyong pagkatao. Ang iyong sigla at determinasyon ay magsisilbing inspirasyon sa iba, at ang iyong presensya ay hindi maikakailang nagbibigay liwanag sa sinumang nasa paligid mo. Maaari mong gamitin ang araw na ito upang magbigay ng inspirasyon sa iba sa pamamagitan ng iyong mga aksyon, hindi lamang sa mga salita. Ang tunay na leader ay hindi lamang mahusay sa pagsasalita, kundi sa pagpapakita ng mabuting halimbawa. Mahalagang pagtuunan mo rin ng pansin ang iyong emosyon ngayon. May mga pagkakataon na nagiging abala ka sa iba't ibang bagay, at minsan ay nakakalimutan mong bigyan ng atensyon ang iyong sariling damdamin.
Subukan mong pagnilayan ang iyong nararamdaman at tanungin ang iyong sarili kung paano mo maaaring palakasin ang iyong emosyonal na kalusugan. Ang isang simpleng sandali ng katahimikan at pagmumuni-muni ay maaaring magbigay sa iyo ng mas malinaw na pananaw sa mga bagay-bagay. Ang araw na ito ay nagbibigay rin ng pagkakataon upang ipakita ang iyong pagpapahalaga sa mga mahal mo sa buhay. Sa pamamagitan ng mga simpleng kilos ng kabaitan, maaari mong palalimin ang iyong koneksyon sa kanila. Maaaring isang simpleng mensahe ng pasasalamat, isang yakap, o kahit isang simpleng kilos ng pagtulong ang makapagpapakita ng iyong pagmamahal at pagpapahalaga sa kanila. Ang pagbibigay ng oras at atensyon sa mga taong mahalaga sa iyo ay hindi lamang magpapasaya sa kanila, kundi magpapalakas din ng iyong loob. Habang tinatahak mo ang araw na ito, isipin kung paano mo magagamit ang iyong kumpiyansa upang palakasin ang iyong mga interaksyon at desisyon. Ang iyong paniniwala sa sarili ay isang mahalagang sandata na maaaring magbukas ng maraming pinto para sa iyo. Ang bawat aksyon na iyong gagawin ngayon ay may potensyal na humubog sa iyong hinaharap, kaya tiyakin mong gagamitin mo ito sa tamang paraan. Ang pagkakataon upang maisakatuparan ang iyong mga pangarap ay nasa iyong harapan, ang kailangan mo lamang gawin ay yakapin ito ng buong puso at kumpiyansa. Ang kulay na magdadala sa iyo ng swerte ngayong araw ay ginto. Ang kulay na ito ay sumasalamin sa yaman, karunungan at tagumpay. Ang pagsusuot ng anumang bagay na may gintong kulay o paggamit ng mga bagay na may ganitong kulay ay maaaring makatulong sa iyo upang mapalakas ang iyong enerhiya at makuha ang positibong daloy ng swerte. Ang gintong kulay ay nagpapaalala sa iyo na ikaw ay isinilang upang magtagumpay, at ang iyong liwanag ay hindi dapat pigilan ninuman. Ang maswerteng numero mo ngayon ay dalawampu't walo. Ang numerong ito ay nagdadala ng mensahe ng balanse at kasaganaan. Ito ay nagsasabi na ang iyong pagsisikap ay magbubunga ng magagandang resulta, at ang iyong tiyaga ay magdadala sa iyo sa tamang landas. Kung makikita mo ang numerong ito sa anumang aspeto ng iyong araw, ituring itong isang palatandaan na ikaw ay nasa tamang direksyon. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paggawa ng isang bagay na magpapataas ng iyong kumpiyansa sa sarili. Maaari itong maging isang simpleng bagay tulad ng pag-aalaga sa iyong sarili, pagsasanay ng bagong kasanayan, o pagsisimula ng isang bagong proyekto na matagal mo nang iniisip. Ano man ang pipiliin mo, siguraduhin mong ito ay isang bagay na magpapalakas sa iyong loob at magpaparamdam sa iyo na ikaw ay may kakayahang gumawa ng pagbabago sa iyong buhay.
Sa pagtatapos ng araw, hayaang ang lahat ng natutunan mo ngayon ay maging bahagi ng iyong patuloy na paglalakbay. Ang iyong pagninilay, ang iyong mga aksyon, at ang iyong tapang ay lahat nagdadala sa iyo patungo sa isang mas magandang hinaharap. Ikaw ay may likas na liwanag na hindi maaaring patayin ng sinuman. Yakapin mo ang iyong sarili ng buong puso at hayaang ang iyong kumpiyansa ay maging gabay mo sa bawat hakbang na iyong tatahakin. Ang Abril walo, dalawang libo't dalawampu't lima ay isang araw ng kalinawan, tapang, at bagong posibilidad. Yakapin ito ng buong puso at hayaang ang iyong lakas ay maging daan sa mas magagandang araw na paparating. Ang iyong presensya sa mundong ito ay isang regalo, isang liwanag na nagbibigay inspirasyon sa iba. Kaya ipagmalaki mo kung sino ka, at ipagpatuloy mo ang iyong paglalakbay patungo sa tagumpay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.